Nakilala ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie ang single mother na si Ate Josephine kung dati ay luha ng problema ang kanyang dala.
Nangungutang ako para magkaroon ako ng puhunan. Naglilinis din po ako ng mga bahay. Sana sa mga katulad ko po, maging matatag po kayo para sa mga anak niyo or para sa pamilya niyo.
Ngayon ay nabigyan na ng pag-asa si Ate Josephine.
Sige, Sean, balikan mo yan. Tingnan mo kung ano pwede nating maibigay na livelihood pro ano sa kanya. Alang-alang doon sa mga anak.
Sa araw na ito ay magsisimula na rin ang panibagong pag-asa niya. Hatid ni Tatay Rannie ang 3,000 piso na puhunan para sa kanya.
Maraming salamat po, Tatay Rannie. Ang plano ko po talaga, negosyo po namin pang mere-merenda para may magawa po yung mga anak ko since pag nasa bahay lang po sila. Tulong-tulong po kami para po makaahon po kami.
Sa Commonwealth Market, sinamahan na rin natin si Ate Josephine para mamili ng kanyang mga kakailanganin.
Pabili po. Limang tanda po.
Kasama rin ni Ate Josephine ang pangatlo niyang anak na magiging katuwang niya sa negosyo.
Magkano ganito, Nay? Isang ano lang po. Medium lang po.
Sa aming pag-iikot, mga pangmerienda ang target ni Ate Josephine. Bumili siya ng mga pang street food na mabenta daw sa kanilang lugar.
Yung jumbo na hotdog. Pangpaninda po.
Matapos namin mamili, ay diretso kami sa kanilang tahanan para ayusin ang kanyang mga paninda.
Nakabalik na po tayo sa bahay nila Ate Josephine at kasama po ulit natin siya. Ito po yung kanyang mga napamili na sisimulan niya po para magtinda ng merienda.
Salamat po. Maraming salamat po, Tatay Rannie, sa tulong po na ibinigay niyo po sa akin para po sa pangangailangan ng mga anak ko. Malaking tulong na po ito para lahat po kami makaaraos po sa pang-araw-araw po naming pamumuhay. Salamat po ng marami. God bless po ulit sa inyo, Tatay Rannie.
Hindi na muling mamomroblema at malulungkot ang single mother na si Ate Josephine dahil sa bagong simula na ito ay nabigyan siya ng pag-asa na magpatuloy pa sa hamon ng kanyang buhay.